Sige nga! Ah!
Sige nga, sige nga.
Ah!
Tubig, tubig, oh.
Puta, may YouTube ka.
Bawal.
<laughs>
Hindi, tsaka masama yan. Ginagawa mo.
Ah!
Bawal uminom.
Praise the Lord!
Praise the Lord.
Pero pare, pare, bakit ka nagpagupit ng ganyan?
Eh, ito parang kung ano to, pa, kumbaga sa kwan, eh, summer, mainit.
Summer kasi.
Panata, panata.
Panata yan.
Bakit sa... Pare, pare, pare! Bakit sabi mo kanina, bakit sabi mo kanina paghihiganti yan?
Wala akong sinasabi.
Parang, parang, parang ano, parang, ano yung Marines? Parang Marines?
Ano pag-igan?
Pag pag
Pag-igan?
Ano yung Marines, pare?
paghihiganti raw yan, sabi.
Kaya, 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 kay Delta, kay Delta?
Ha?
Kay Delta?
Eh, hindi ko alam. <laughs>
Huwag natin isama yung mga akwan.
Ano yung pare, Marines, ha?
Ano, okay?
Ayaw mo na magsalita.
Magsalita ka!
Ako, ako.
Parang, para si Jeric. Pare, pare, para si Jeric na pala. Ayaw magsalita.
Magsalita kayo!
No comment. No comments.
Oh, pag nasa camera ka na, ayaw mo na.
No comment.
Ano kaya ka?
Masarap.
Pag na...
Bakit tayo magsalita?
Masarap pala tubig dito.
Good boy, no? Good boy.
Parang mineral yun.
Mineral water eh.
Mineral water, oh.
Masarap nga mineral. May iba tayo sa mineral. Sa Switzerland, talaga mineral na mineral.
Oo naman, oh.
Hindi, mga masarap, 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 masarap. Hindi, iba usapan, di na.
Alam ko si Maring Nelda galing ko Switzerland, pero ikaw hindi. <laughs>
Hindi, galing din ako doon. Ano nga? Ang iniinom namin talaga doon, mineral talaga ang water. Walang halo.
Oo, sige na.
Sibol, sibol. Sibol talaga, oh.
Masarap, masarap, masarap.
Sibol talaga, oh. Kaya na-miss ko, kaya kahit puro tubig talaga iniinom.
Di ba ito yung iniinom ko yun dito?
Gago, ikaw na umiinom niyan, ano ka?
Di ba?
Alam mo, masama sa akin yan.
Nagtatakap ko eh.
Ano? Ipapalis mo ako sa'yo.
YouTube mo na yan. Sigurado na yan.